Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus ay tumingala sa langit at nanalangin. Ama, nais kong makasama sa aking kinaroroonan ang mga ibinigay mo sa akin, upang mamasdan nila ang karangalang bigay mo sa akin, sapagkat inibig mo na ako bago pa nilikha ang sanlibutan. Makatarungang Ama, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nalalaman ng mga ibinigay mo sa akin na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinakilala kita sa kanila at ipakikilala pa, upang ang pag-ibig mo sa akin ay sumapuso nila at ako namay sumakanila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay inaalala natin sa misang ito ang lahat ng mga yumaong Kristiyano, ang lahat ng mga yumaong kakilala natin, ang mga nakalimutan na, mga yumao, dulot ng mga trahedya at mga sakuna. Nakadalaw na po ba sa mga puntod? <clears throat> Iba na mga nasa malayo, no? Ang ginagawa natin ay nagtitirik tayo ng kandila, no? Sa mga pintuan o sa altar bilang pag-aalay ng panalangin para sa mga kaluluwa ng mga yumao natin mahal sa buhay. Kahapon, ang ipinagdiwang natin, bahagi ng ating pananampalataya na may mga tao nang nakapasok sa langit, mga nagtagumpay na at mga pinangaralan bilang mga banal o mga santo at santa na nakasunod sa kautusan ng Diyos, natutong magtiis at maging masaya sa mga biyaya na ibinigay sa kanila ng Diyos. Ngayon naman, bahagi pa rin ng ating pananampalataya na mayroon pa tayong mga kapatid na naglalakbay pa o kaya naman ay naghihintay pa na sila po ay makapasok sa langit. Dumadaan pa sa paglilinis, kaya nga meron tayong purgatorio. At matapos ang panahon ng paglilinis, sila po ay papasok na sa pintuan ng langit. Gaya ng madalas kong pinapaalala, dalawa lang naman ang pupuntahan natin, ang impyerno o ang langit. At tayo po ang nagdidesisyon Ito ay kalayaang ibinigay sa atin at ipinagkaloob sa atin ng Diyos, na piliin siya o tanggihan siya. Kaya nasa atin kung saan tayo pagdating o sa kabilang buhay. Tayo ba ay mapupunta sa impyerno o tayo ay mapupunta sa langit? Ang mga mapupunta sa langit ay yung mga kumikilala sa ating Panginoon, na siya namang ginawa ni Jesus na ipinakilala niya ang dakilang Diyos Ama. At ang sino man na kumikilala kay Kristo ay kikilala din sa kanyang Ama, na atin ding Diyos Ama. At yung mga ayaw, bagamat ginawa na ni Jesus ang lahat, no? Kaya nga meron tayong simbolo, yung krus na kanya pong pinasan at kanya din namang niyakap. No? Ito yung nagpakilala at patuloy na nagpapakilala sa atin sa Ama para tayo naman, pagkatok natin o pagdating natin sa pintuan ng langit, ay kikilalanin din tayo. Kaya nga, pag pinagmamasdan ko po yung mga picture, no, hindi lang tayo basta, bagamat sabi natin, no, ang Diyos ay awa, ang Diyos ay may awa, at nawa kahabagan ng Diyos ang lahat ng mga ito, no, ng mga naririto. Pero pag, alam niyo yun, pagpatay na, tapos na. Wala na tayong magagawa doon. Kasi nagdesisyon na tayo. At siyempre, hindi natin hinuhusgahan ng isang tao, no, na kahit sa kahuli-hulihang hininga ng tao ay nakapagsisi, nakahingi ng tawad, hindi ipagkakait ng Diyos ang langit. Hindi natin alam kung anong sitwasyon. Pero sa atin ngayon, alam natin ano bang mangyayari kung ngayon ay huling araw na natin sa mundong ito. Sa dami-dami ng tao, no? Pero bakit ayaw, di ko po alam, no? Hindi sa hinuhusgahan natin sila sa kanilang mga dahilan, bakit ayaw magsimba? Baka lang po, yung iba ay talagang hindi naniniwala. Yung iba naman, no? Sa mismo mga Katoliko po, no? Sa ibang sekta, ibang relihiyon, ibang usapin po yun. Pero para sa ating mga Katoliko, bakit ayaw magsimba? Tapos gusto natin pumasok sa langit. Eh, ang pagpasok sa langit, sabi nga, makipot ang pintuan, no, ng pagpasok dito. Kakaunti lang ang pumapasok. Ang gustong pumasok dahil nga sa, no, sa mga panuntunan.
Nasabi ko na rin ito, no, na nakakatawa tayo minsan na kapag namatay na yung tao, ipinipilit nating ipasok sa simbahan. Ipinipilit nga natin na misahan. Eh ang misa ay para sa mga buhay, para sa mga tatanggap pa. Na, sige nga po, imagine niyo nga po, no? Kung halimbawa, ayaw na ayaw mo talagang magsimba, tapos pinilit kang ipasok sa simbahan. Although wala ka naman na magagawa. Kasi kahit anong gawin ng mga naiwan ng mga mahal mo sa buhay sa katawan mo, wala rin naman silang magagawa. Kaya nga kahit na pagsugalan ang katawan ng mga patay, wala nang kibo yun eh. Di ba? Namatay na, pinagkakitaan pa. Namatay na, pinagsugalan pa. Kadalasan po dito, no? Mamaya may mga dadalawin tayo mga burol. Yung bang ando na huling sandali mo na ito, pero ayaw man lang linisin ang pinagbuburulan. Ano ang paniniwala? Baka may sumunod. Bawal po eh. Masama po sa pamahiin. At mas natatakot tayo sa pamahiin kaysa dun sa kahahantungan natin dahil sa mga pagsuway natin. Ito, minsan, no, ang daming picture dito. Ay mga patay na ang mga yan. Pero yung mga buhay, ayaw talagang magsimba. Iaasa lang natin, eh, kailangan po sana madasalan po. Ini-encourage natin sila, no? Nasasamahan natin sila. Dapat kasama sila sa pagdarasal. Kasi responsibilidad natin o obligasyon natin mga buhay na sila ay ipagdasal. Sabi nga, no, sila ay, kumbaga, naghihirap pa sa paglilinis at ang tanging maitutulong natin ay yung pagdarasal. Yan, sadyang mas natanim sa isip natin na yung kung ano-ano mga pamahiin natin kaysa doon sa mga salita na ibinibigay ni Kristo sa atin sa bawat pagdiriwang ng misa. Pero kayo po, no, imagine niyo na lang din, no, kung pag nawala kayo, ni hindi na kayo pinagdarasal ng mga mahal niyo sa buhay. Kaya huwag din kayo maniwala, no, na minumulto kayo dahil kinalimutan niyo na siya. Yung kinakalabit yung paa, kung kaya naman biglang nagiging paru-paro. No?
Ano pa bang ini-imagine nyo na nakita? Uod, langaw, ano pa ba? Hindi po ganoon ang pananampalataya natin. Kapag namatay tayo, hindi na yan makakabalik. Ang mga multo na naririyan, sarili nating multo. O kaya naman, talagang masamang espiritu na nandiyan dyan para takutin ka. Pag namatay ang tao, paglilinis, o diretso na sa langit, o diretso sa impyerno. Wala na silang magagawa pa para sa atin. Pero tayo, marami pa tayo magagawa para sa kanila. Sa ganon, isang araw, sila po ay mapabilang na sa mga banal doon sa langit. At tayo rin naman magsumikap na magpakabanal para naman magkasama-sama tayo sa langit na tahanan. Amen?